Noong two thousand fifteen, may ilang daang libong dekuryenteng sasakyan lang sa China. Wala pang isang dekada, lumampas ito sa tatlumpung milyon. Ngayon, mas marami ng dekuryenteng sasakyan ang naibebenta ng China bawat buwan kaysa sa buong mundo. Ano ang nagtutulak nito? Skala, gastos, kulang koordinasyon. Ang mga domestic brand ay nagtayo ng mga E V para sa bawat punto ng presyo, ang ilan ay wala pang sampung libong dolyar. At nangunguna na ngayon sa mundo ang charging network ng bansa. Hindi lang pinagtibay ng China ang E V revolution, ginawang industrialisado ito at ang mga epekto ng ripple ay muling hinuhubog ang pandaigdigang transportasyon. Ang North America at Europe ay mabilis na humahabol at nasa gitna ng isang E V acceleration. Noong twenty fifteen, ang mga dekuryenteng sasakyan ay isang angkop na produkto. Sa pamamagitan ng twenty twenty-four, ang pinagsamang fleet ay lumampas sa twenty million. Ang pag-phase out ng Europe sa mga combustion cars, ang U S Inflation Reduction Act at record investment sa mga pabrika ng baterya ay nagsasara ng gap sa China. Mabilis na lumalawak ang infrastruktura sa pag-charge. At sa kauna-unahang pagkakataon, ang mga E V ay umaabot sa pagkakapantay-pantay ng gastos sa mga petrol car. Malinaw ang mensahe. Ang paglipat ay hindi na tungkol sa kung, ito ay tungkol sa kung gaano kabilis. Ang iba pang bahagi ng mundo ay nagsisimula na rin ng sarili nitong E V surge mula sa India at Southeast Asia hanggang sa Latin America at Africa. Habang ang fleet ay mas maliit sa humigit kumulang apat na milyong sasakyan, ang mga rate ng paglago ay nasa double digit. Sa India, binago ng mga electric two at three-wheelers ang transportasyon ng lungsod. Sa Africa, ang pagbaba ng mga presyo ng baterya at ang mga pag-export ng China ay ginagawang naa-access ang mga E V sa unang pagkakataon. Hindi lang ito tungkol sa mga kotse, kundi tungkol sa kalayaan sa paggalaw. Ang Global South ay direktang tumatalon sa malinis na panahon ng transportasyon.
Ito ang Future Keepers News, ang iyong source para sa optimismo at impormasyon.